Umuwi ka matapos ang isang mahabang araw. Mukhang perpekto ang lahat. Pero bigla mong naamoy iyon at nakita mo isang sorpresa sa pinakamaling lugar. Pamilyar ba ito sa iyo? Kung ang pusa mo na laging modelo ng kalinisan ay bigla na lang hindi na gumamit ng litter box, huwag kang magalit agad. Hindi ito paghihiganti o pagiging sadyang makulit. Ito ay isang mahalagang mensahe na atin ngayong uunawain. Tatalakayin natin ang limang pangunahing dahilan ng ganitong pag-uugali. At maniwala ka, ilan sa mga ito ay talagang magugulat ka. Para sa simula, tandaan natin ang isang simpleng bagay. Ang mga pusa ay napakalinis na hayop. Ang kanilang likas na ugali na ibaon ng kanilang dumi ay nasa kanilang dugo. Nakakatulong ito para maitago nila ang kanilang presensya sa mga mandaragit at mas malalaking kalaban. Kaya naman, kapag tumigil ang pusa sa paggawa nito sa tamang lugar, ito ay isang seryosong senyales na may problema. Ibig sabihin, may nangyaring hindi maganda. At ang ating tungkulin bilang mapagmalasakit na may-ari ay maging tunay na detektib at alamin kung ano ito. Kaya, ang pinakaunang dahilan, at ito ang laging dapat nating unahin, ay ang mga isyu sa kalusugan ng ating alagang pusa. Pakiseryoso po ito ng husto. Kung biglang nagbago ang nakasanayan ng inyong pusa, ang pinakaunang dapat ninyong gawin ay suriin kung may problema sa kalusugan. Isipin niyo ito. Pupunta ang pusa sa litter box, susubukan niyang umihi o dumumi, at bigla siyang makakaramdam ng matinding sakit. Ano kaya ang iniisip niya? Hindi niya naiintindihan na ang sakit ay nanggagaling sa loob. Ang iniisip niya ay konektado ang masakit na pakiramdam sa lugar kung nasaan siya, sa litter box. Kaya sa isip niya, ang litter box ang pinagmumula ng sakit. Natural lang na iwasan niya ito at maghanap ng ibang lugar na sa tingin niya ay mas ligtas. Kadalasan, ang ganitong pag-uugali ay dulot ng mga sakit sa urinary tract. Halimbawa na dyan ang cystitis, infection, o urinary stones. Nagdudulot ito ng matinding, halos di matitiis na sakit sa pusa. Kaya, kung mapansin nyo na mas madalas umiihi ang pusa nyo, pero paunti-unti lang, or matagal itong nakaupo at tila nahihirapan, yan ay isang pulang bandila. Agad dalhin sa veterinaryo. Mayroon din namang mas hindi halatang problema, lalo na sa matatandang pusa. Ito ay ang arthritis. Opo, sumasakit din ang mga kasukasuan ng pusa at ang mataas na gilid ng litter box ay maaaring maging masakit na balakid para sa kanila.
Pakatandaan, hangga't hindi kinukumpirma ng veterinaryo na malusog ang inyong alaga, anumang ibang aksyon o solusyon ay walang saysay. Sige, sabi ng veterinaryo, malusog na malusog ang alaga mo. Ano na ngayon? Ang susunod nating titingnan ay ang pangalawang malaking dahilan, ang mismong litter box. Suriin natin ito ng buo simula sa kalinisan. Isipin mo, araw-araw kang gumagamit ng maduming pampublikong banyo. Nakakadiri, di ba? Ngayon, tandaan mo, ang pang-amoy ng pusa ay 14 na beses na mas matalas kaysa sa atin. Para sa kanila, ang maruming litter box ay hindi lang basta nakakadiri. Ito'y isang tunay na kalamidad na gugustuhin nilang takbuhan palayo. Ngayon naman, pagdating sa litter, baka kamakailan ay bumili ka ng bagong litter na may kaaya-ayang amoy ng lavender o simoy ng karagatan. Para sa'yo, magandang amoy yan. Pero para sa pusa, ito'y matinding atake ng kemikal sa kanyang pribado at personal na espasyo. Mas gusto ng karamihan ng pusa ang litter na walang amoy, iyong halos kapareho ng natural na buhangin. Pansinin din ang tekstura. Maaaring masyadong malaki o matalim ang ilang butil na makakasakit sa malambot na tapakan ng kanilang mga paa. At syempre, ang mismong litter box. Baka masyado nang maliit ito para sa lumaki mong kuting. Dapat komportable ang pusa na makapagpaikot-ikot sa loob nito. O baka naman bumili ka ng uso ngayong saradong litter box na parang bahay-bahayan. May ilang pusa na gusto yan, pero ang iba naman ay nakakaramdam na parang nakulong sila na walang labasan. Ipagpalagay nating ang litter box mo ay perpekto, malinis, at may tamang uri ng litter. Pero hindi pa rin nawawala ang problema. Kung gayon, dumako tayo sa ikatlong pangunahing dahilan, ang stress. Ang mga pusa ay likas na konserbatibo. Ayaw na ayaw nila ng pagbabago. Kahit anong pagbabago, gaano man ito kaliit sa paningin mo, sa nakasanayan nilang mundo ay maaaring magdulot ng matinding pagkabalisa. Pag-isipan mo, ano kaya ang nagbago sa buhay mo nitong mga nakaraang panahon? Baka lumipat ka ng bahay. Para sa pusa, ito ay parang katapusan ng mundo. Nawala ang kanyang teritoryo, ang kanyang mga amoy, ang kanyang ligtas na sulok.
Lahat ay bago, lahat ay dayuhan, lahat ay nakakatakot. O baka naman may bagong miyembro ng pamilya sa bahay. Isang sanggol, bagong karelasyon, tuta, o mas lalong seryoso, isa pang pusa. Direkta nitong tinatamaan ang kanyang posisyon at seguridad. Nagsisimula ang pakikibaka para sa mga yaman at teritoryo. Kahit simpleng paglilipat ng mga muebles ay maaaring makagulo sa pusa. Nawawala ang kanyang nakasanayang mga palatandaan. Maingay na paggawa sa kapitbahay, madalas na bisita, pagbabago sa iyong schedule sa trabaho. Lahat ng ito ay pinagmumulan ng stress at kapag hindi na siya komportable, maaari siyang magsimulang mag-iwan ng marka sa mga lugar kung saan siya nakakaramdam ng seguridad o kung saan matindi ang amoy ng kanyang may-ari. Halimbawa, sa iyong kama o sa iyong damit. Hindi ito paghihiganti. Ito ay isang desperadong pagtatangka na pakalmahin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kanyang sariling amoy sa paligid niya. Ang ikaapat na dahilan ay malapit na nauugnay sa stress, ngunit mayroon itong sariling mahahalagang pagkakaiba. Ito ay ang negatibong asosasyon. Maaaring ganap na malusog ang alaga mo, perpekto ang litter box, at payapa ang buong bahay. Ngunit minsan, maaaring may nangyari sa mismong sandali na nasa litter box ang pusa. At ang bagay na iyon ay permanenteng nag-ugnay sa litter box sa panganib sa isipan niya. Isipin mo na lang, tahimik na ginagawa ng pusa ang kanyang pangangailangan at biglang may bumagsak na mabigat na libro mula sa istante na may malakas na kalabog. O kaya naman, biglang umandar ang washing machine sa tabi para sa spin cycle. O di kaya, may lumapit na maliit na bata at tinakot siya. Sa isang iglap, ang utak ng pusa ay agad na bumubuo ng koneksyon. Ang litter box ay nakakatakot at mapanganib. Maaaring hindi na siya lumapit doon kailanman kahit pa ilipat mo ang litter box sa ibang lugar. Mas malala pa kung sa mahina niyang sandali ay sinalakay siya ng ibang alaga. Halimbawa, may asong lumapit at tahol ng tahol, o kaya naman may ibang pusa na nag-abang sa labasan ng saradong litter box. Ito ay direktang pag-atake sa kanyang ligtas na espasyo. Matapos ang ganoong karanasan, hahanap ang pusa ng ibang lugar para sa kanyang palikuran kung saan sa tingin niya ligtas siya.
Pipili siya ng mga tagong sulok, mga lugar na malawak ang tanaw, o kaya naman, kabaligtaran, magtatago sa ilalim ng bathtub o sa likod ng sofa. At panghuli, ang ikalimang dahilan na mahalaga ring alalahanin ay ang pagmamarka ng teritoryo na may kinalaman sa kanilang pag-uugali. Sa ganitong sitwasyon, ang pusa ay hindi lang umiihi, kundi nag-iiwan din ng mensahe para sa ibang hayop. Kadalasan, ang mga pusang buskal o hindi pa napapabaog na lalaki ang gumagawa nito. Sa pamamagitan ng ihi, ipinapahayag nila ang kanilang presensya, ang kanilang karapatan sa teritoryong iyon, at ang kanilang pagiging handa para sa pagpaparami. Karaniwan, minamarkahan nila ang mga patayong ibabaw tulad ng mga dingding, sulok ng muebles at pinto. At ang amoy ng mga markang ito ay mas matalas at mas puro. Ngunit kahit ang mga baog na pusang lalaki at maging ang mga baog na pusang babae ay maaaring magsimulang magmarka ng teritoryo kung nakakaramdam sila ng banta. Halimbawa, kung makita nila sa bintana ang isang ibang pusa na gumagala sa kanilang bakuran, o kung may bagong bagay na dinala sa bahay na may amoy ng ibang hayop. Maituturing itong kanilang border control o pagbabantay sa teritoryo. Para silang nagsasabi, "Akin ito, dito ako nakatira." Minsan, ang ganitong pag-uugali ay maaaring idirekta rin sa bagong miyembro ng pamilya o bagong alagang hayop sa bahay. Sa ganitong paraan, sinusubukan ng pusa na patunayan ang kanyang posisyon at ipakita kung sino ang mas nakakataas o amo sa lugar na iyon. Madali lang matukoy ang pagmamarka mula sa ordinaryong pag-ihi. Ang bahid ng ihi ay karaniwang maliit lang at makikita sa patayong ibabaw. Bagaman minsan, minamarkahan din ng mga pusa ang mga pahalang na ibabaw, lalo na ang mga personal na gamit ng may-ari. Ngayon, narito ang pinakamahalaga at marahil hindi mo inaasahang matutuklasan mula sa lahat ng ating pinag-usapan. Ang iyong pusa ay hinding-hindi gumagawa niyan para saktan ka o gumanti. Kalimutan na natin ang mga salitang naghihiganti, nagtatampo, o sinasadya. Hindi ganoon mag-isip ang mga pusa. Anumang pag-ihi sa maling lugar ay hindi gawa ng galit, kundi isang sigaw ng paghingi ng tulong. Ito ang tanging paraan ng pusa mo para sabihin, "Aray, amo, masakit ang pakiramdam ko. Natatakot ako. Hindi ako komportable dito. Napakataranta ako."
Sa pagbalewala sa litter box, desperado siyang sinusubukang kunin ang iyong atensyon sa isang problemang hindi niya kayang ipahayag. Sa pagkaunawa nito, titigil ka sa paggalit sa kanya at magsisimulang hanapin ang tunay na dahilan na nagpapakita ng pag-aalaga at pasensya. Kaya, mag-summarize tayo. Kung nagsimulang lumabas sa labas ng litter box ang pusa mo, ang unang gagawin ay ipasuri sa veterinaryo para maalis ang anumang problema sa kalusugan. Pagkatapos, suriin ang mismong litter box, ang buhangin nito at ang lokasyon. Pag-isipan din kung mayroon bang nakaka-stress na sitwasyon na nangyari kamakailan sa buhay ng iyong alaga. At tandaan, pinagkakatiwalaan ka ng pusa mo. Ang iyong gawain ay intindihin siya ng walang salita. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa iyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong episode tungkol sa buhay ng ating mga balahibong kaibigan. Ngayon, isang tanong para sa iyo. Nakaranas ka na ba ng ganitong problema? Ibahagi sa comments kung ano ang naging dahilan sa inyong kaso at paano mo ito naayos. Ang iyong karanasan ay maaaring maging napakahalaga para sa iba pang manonood.